Because I got zero friends.
Ibang parte ng England. <coughs> London. Yan. Tapos, yan. Alright. Sainsbury. Tapos nagkatapat ng Waitrose. Tapos sa kabila, Mark and Spencer. Uh, Uniqlo. Tapos yun. Ano yung mga tao dito? Mahilig sila sa pagkain. Alright. <clears throat> Buhay O F W, mga kaibigan. Uh, enjoy life. Tapos, uh, <clears throat> kasama si Alex. Yan si Alex. Woo! Boss Alex. Yan. Yan ang boss. The real boss. <clears throat> Bibigay ng pera sa lahat. Kay Alex. Tapos yun. Malamig na naman po ang panahon. <clears throat> Kaya nakalong sleeve na naman po yung mga iba, karamihan. Kunwari hindi na nalalamigan yung mga naka-t-shirt pero nilalamigan. <laughs> Kagaya ko, eh, na kaya nag-long sleeve na ako. Hintayin po natin si Eugene dahil po nagbayad po ang obligasyon niya sa Mark and Spencer. Dahil nga po pag uwi mo sa Pilipinas, hindi pwedeng hindi ka pwedeng uutang. Uutang ka ng uutang. Para lang masaya ang uh, datnan mo sa Pilipinas. <clears throat> Yan po ang buhay ng O F W. Pero sa totoo po, kahit kalabaw, pero yun lang, maganda ang surroundings, madaming pagkain na masarap na hindi mo malili, malalaga, matitikman sa Pilipinas dahil nga sa sobrang mahal. Pero dito, well, basta may pera, mabili, karga. Alright, kaya kita-kita tayo mamaya sa lakaran na naman ng malayo, mga hanggang dito hanggang sa amin na three miles. three miles, tapos pagbalik three miles, six miles. Okay na po yun. Alright, Alex. Ayan, si Eugene na. Ayan. Alright. Kabay ka na. Right? Pauwi na po, mga kaibigan. Uh, dito po tayo sa ano.
Alright. Ni, the Yatis. Three pounds. La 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 la. Ano po yung mga matatanda, kailangan nilang lumabas. Alam niyo po dito, magpalaki ka ng bata, mga anak mo, pinag-aaral mo, magkaroon sila ng provisions. Tapos mapag-asawa sila. Tapos pagtanda mo, care homes ang care homes ka lalagay ang mga anak mo. No more love. Yung tinatawag na love of parents. Wala na. Ito po ang the longest kainan sa U K. Sa amin. Miles. More than a mile. Thank you. Pa-share ka lang sa square. Ha? Nagpa-share ka tayo square. Ay. Layer mga yan. Buti na lang, Alex. Mayroon kang uh, dual. Ha?
Actually, no, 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 you're right. They're not connected.
Ayan. Kaya punta tayo dyan sa ano, hideout natin. Hideout ni Alex.
Alright, magandang buhay. Dito po tayo ng bahay ng ating Panginoon. <clears throat> Kung saan pupunta lahat ng mga tao para po sumamba sa Kanya. Uh, sana dyan tayo pupunta. Nene, mas kapina diya. So, next time. Alright. Walang upuan. Dahil nga pananghalian. Ayun. Bakante. Yung isa. Takbo. La la la. Masarap kumain ngayon ng full sandwich. La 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 la. Alright. Magpahinga muna kami dito bago kami uwi. Dahil maraming ano, garden flowers. Alright. Mga kapatid, chicken wing. Tapos mayroon tayong sound dito kaya ma ayan. Sorry Alex. Just a few minutes, okay? May chicken wings tayo. Yan. Tapos yan, yan po ang pananghalian namin. Kaya ganun daw ang buhay ng O F W. Kain kami dito sa may park ng simbahan. Alright, kain muna tayo. Kain muna tayo. Kaya pinupunasan po yung bibig ni Alex. May nakaligtaan kaming ano. Uh, ayan. Ganda po dito. Let's go. Makatak, makatak. Oh, ang ganda. Ne, dati ko ne. Ang kagkukuti. Ne. Nagkuti ka man kami. Kita pa. Ha?
Hindi ka man nalilinang dyan.
Oo. Dabartan niyo. Okay. Dito muna kami mga kaibigan.
Napudo. Ano, napudo ko, di kaya ka.
Ay na, takya ko.
Napudo ka.
Naiibak ako. Ayan, alright.
Napudo ka. Napudo ka.
Yung pub na yan. Yung puti na yan. Marquis Tavern. Kaya ano yan? Kay Pare Winston. Marquis Tavern. Ayan, balinan.
Paglabas niya ko. Pwede na. Ah, katakya pa sa. Ah, <laughs> nagsubli daw. Look. Kuya. Hmm. Ano? Talaga. Buti na lang. Hindi tayo pumasok doon, Alex. Pala, sarado pa. Oh. Okay. Sarado. Ah. <laughs> Alright. Sarap uminom dyan ah. Good life. <laughs> Nagsubli. Ah. Okay. Tanga ka kung kulang man ang kumakanya ka. Alright. Sarap uminom dyan ah. Kita ti kapintasan nga may isang pa-vlog. Kursunada. Ito ko na. Limod. Entrance A. Ah, ayan, ulit tayo, mga kaibigan. Dito tayo sa park ng normal. Ganda. Kung ako yung may bahay, may tubig na ganito, lagyan ko ng kwan, buhaya. Kaya pag dumaan si Kapitan, tulak mo lang. Siguradong hindi kakainin si, si Kapitan dahil, uy, sabi ng mga buhaya, kumusta Brad? Ayan. Thank you. Alright. Crocodile. If I have a house like that, Alex, and if I have a land like this, I will do it the same thing like this. I will put a hundred crocodile over here, so that if there's a political, yeah, if there's a political enemy, Alex, we have to walk here and I will post there for my crocodile. <laughs> Tulong na dyan. Ah.
Cheers man, kunay.
Alright, ha?
Kaya mo na siguro pinadalan ta. Siyempre na cheers man sa
Okay. Akuin. Kita yung nagdigusan nagiduwa nga ako. Uh, mamartag. Nag-play tinitay. Ito timintas oh. Grabe. Kasi pinoprotektoran na ito. Eh. Centuries. Hey Alex.
Alright, entrance B. Dito na tayo sa entrance B, Alex. Sa pani Alex. <laughs> Happy lang po si Alex. Ang batang masiyahin. Ang batang may tupak sa ulo. Masiyahin. <laughs> Alam niyo po si Alex, si ano, cerebral palsy po yan. Kawawa. Pero masiyahin siya. Feeling niya, feeling niya normal. <laughs> Kaya mahal na mahal namin si Alex. Kita niyo? Kumakanta nag-iisa yan. Oo. Sariling compose niya yan. Yung kanta niya. Kaya Alex. Sing a song, Alex. Right. Ganda. Ganito ang pangarap ko. Bago ka dumating sana sa bahay ko, pag mayaman ako ganito. Woohoo! Ganda. Kaya Alex. Ganda. Kala niya yan ha. Simple park lang to. Maliit lang na park pero ang ganda ng landscaping niya. Galing nila. Yung mga taong may depression, may mga taong uh, may anxiety. Dito po maganda mag-standby. Mapipil mo yung ano,
Ano,
<laughs> mapipil mo yung happiness at saka peaceful, peaceful mind. Okay. Alright. Pasensya na po kayo sa ano, ah, isang araw na di ako ah, nag-vlog dahil nga po ano, nasa loob, nasa loob lang kami ng ano, bahay. Oh. Ito na naman po kami. Alright. Ah, uh, okay. Kita di ma'am. Hmm. Ah, shout out po sa bagong uh, bagong ano, subscriber ko. Ang pangalan niya is uh, Ano ba yan? Shout out kay ano, Margie Limsing from Germany. Okay. Ah, ito po yung pangalan niya, bagong subscriber ko po. Shout out po kay uh, Michael Ivan Ferrer Cardenas. Alright, salamat kaibigan. Ah, uh, someday magkikita rin tayo. Okay. Let's go. Shout out po sa mga subscribers ko na hindi pa nagsasawa. <clears throat> Kaya ingat po palagi mga buhay natin. Right. Tapos, uh, okay. Ah, shout out din po sa uncle ko na nasa Hong Kong. Mga bilyar po dyan. Kamusta po kayo? Ayan. Uh-huh. Lala. Lala. At uh, shout out din po sa kay Margie de la Cruz. Pamangkin po ng may bahay ko. Ang mabait na pamangkin ni Eugenia Bartolome, uh, from San Jose, Gerona, Tarlac. Margie de la Cruz. At uh, mga kaibigan ni Bintong Pamili. Ganun din po si Jojoy. Mga kaibigan ko na nag-subscribe, salamat po. Pasensya na po kayo, hindi ko na may mention lahat ng mga pangalan nyo dahil pag nag-comment po kayo, yun. So, salamat din pare Michael Cardenas. Pag-support na rin po yung channel niya. Alright. Tayo na, parehas kami ti. Parehas kami ti barbas niya. Guwapo, mas gwapo ako dyan. <laughs> Mas gwapo ako kaysa doon. Mas makapal po yung bigote ko kaysa doon. Okay.
Hmm.
Wala na, wala akong kukontra. Kahit nasa tabi ko, walang kukontra. Mas gwapo. Uh, kita nyo, sabi ni Alex, mas gwapo ako doon. Woohoo! Dito na po tayo sa end point. Yan. Ayan. Ito na. Alright. Ba?
Hmm.
Pang, pang model yun ah. Pang model Alex. Okay. Dito na po tayo sa end point.
Hmm.
Ah, lahat po ng mga viewers and subscribers, salamat po. Sa susunod na pagkita-kita natin sa isang vlog na makukulit at uh, machismoso at same adventure. Okay. Nakapokus po tayo sa isang pupukusan. Ayan. Makakapag uh, alis po ng sakit ng muscle pag naglalakad kang ganyan. <clears throat> Red Bull po. Yung nainom po na Red Bull. Yan. Right. Okay. <laughs> Mga kaibigan, five o'clock. Gagarden pa rin kami. Pagkatapos ng kiring, yan, garden ulit. Yan po ang buhay ng ano. Kuri ka pa eh. Yan ang buhay ng O F W na stay in. So, <clears throat> yeah. Yeah. Kaya kapag ano, nagtrabaho kayo, never po sa ano, stay in job. Kasi wala kayong time. <clears throat> Yeah. Nabi niya pala. Alright. Di pala. Alright. Hello. <clears throat> Nagluto ako ng tahong, mga kaibigan. Tahong ulit. Woo! Galing po sa Waitrose kasi bihira po yung ano, ah, nagbibinta doon. Eh, nakachamba kami. Ayan. Sarap, ang tataba po. Ang tataba ng tahong. Nagtaba.
Kumauli.
Hmm?
Po yung update ng halamanan natin. Sayang, ang dami pa namang bulaklak. Eh, nakaisip ng ano, matindi yung isip ng amo ko, pinagbubunot lahat. Ang dami pang bulaklak, sayang. It's not the right time to change the plant, but you know, <clears throat> sayang. Mas expensive pa di inika na dito, so uh, wasting money. Anything, anyway, that's the decision. What we can do. We cannot do something. It's their pride, you know. You want to help to save money, but you know, doesn't believe you, so just say yes. <sighs> Sayang talaga. Nasasayangan ako. Ang dami pang bulaklak, yellow. Alam niyo na yung mga ano, bulaklak ko. Binunot lahat. Ano, may C O D itong ano, amo namin. Amo eh. Anong gagawin mo sa amo? Di, yes na lang ang yes, di ba? Right.
Kasi pa na rin.
Alright, uh, manood muna tayo kay Don Maki, Makimoto. Nalilit na akong nanonood sa kanya dahil nga busy po kami. Hindi ako makapanood ng umaga sa ano, sa gabi lang po. Daming uhod yung okra mo, Maki ah. Kailangan ng spray. Alright. Relax muna mga kaibigan at katatapos kong nagluto ng yam-yam.
Ano tayo ka? Ikatakti, ikatakti na ninety ninety.
Katahong. Alright.